Hello! Parating na naman tayo sa ating destinasyon sa araw na ito. Okay, sa Western Abra National High School. Hello! I love you today. Morning, mother.
Bye.
Hello! I love you today.
Ala, apay pimpimanaw dan.
Mother, I love you today. Ayan, senior citizen na siya. Ayaw na niyang mag-retire. Gusto niyang tapusin na ang career niya.
Yeah.
Isa sa mga pinakamagaling at mabait na guidance desk.
Hello. Good morning.
Ayaw niyang mag-retire. Tapusin niya raw 70 years old.
65 lang naman ah.
Yun ang kwarto ko. Hello! I love you today, girl. Hello! I love you today. Sir Mel, kita hindi ka nasa cover ka talaga. Nasa cover ka. Pero Sir Jonathan, thank you.
Over na mo linga.
Welcome po. Oh, yan.
Ayan.
Back to reality na naman.
Ay, kay ayat ka, Sir John.
So, good morning. Again, I'm very, very happy again sa mga napakaraming subscribers natin. Thank you, thank you very much po. I love you.
In the morning.
Don't worry, I'll be showing you mga ibang content, mga magagandang content po. Okay? So, before that, so balik na naman kasi trabaho. Okay. Good vibes! Hello! Recess time na po. Hinihintay natin yung mga scholars under Maestro.
Ayan, mas maganda na maliwanag.
Okay. So, dito may content. Ay, dyan na sila. Come, dali. Recess time na. Okay. Wala ko na si Yomar. Ay, ba't sinabi ng teacher malikot ka raw? Ha? Magpakabait ka, huwag magloko, mag-aral, yun ang gawin mo. Ito, may linagay ako dito coin purse. Ba't wala si Yumar? Ito, one for you and one for you. Yan, konti lang yan, pero araw-araw, pag pumunta kayo ng school, may lalagay ko dyan. Pagkatapos niyan, mamaya nga po, nilagay nyo dito in the morning, kukunin nyo na lang dyan, kahit wala pa ako. Basta nandito kayo. Kaya punta kayo dito, ha? Pakabait kayo, boys. Okay, dali, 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 dali. Recess na, go, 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 boys. Dali, takbo, takbo, takbo. Para next time, mag-Mickey tayo, kasama natin si Vince.
Okay. Ay, uwian na, hapon na. Ngayon, umuulan na po, mga kababayan. Check ko na ang mga tatlong Marias kung nasaan na sila. Nandyan pa sina Irene? Hi! Tara na, sa bakuran, hahanap na sila ni Kuya Toto. Punta muna ako sa baba. Yan, ulan, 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 ulan. Hoy, Erna! Kasama mo.
Ano, hanap ko si Ate Irene.
Nawawala ka na?
Hindi na.
<laughs> Where's Irene?
Si Ate Irene na lang yung ano, hanapin ko.
Si Marjorie.
Nandun na. Baka walang payong yun.
Saan yan? Kanina ko pa hinahanap. Saan si Marjorie? Alam ni Totoy? Hindi ko na, kasi gano'n, punta kayo sa akin kung hindi nyo sure. Hinahanap ko kayo doon. Kala ko ano na kayo. Saan na? Where? Where is Irene?
Nandun na.
Saan? I love you today. Nasaan?
Parang nag-ano dun. Hinahanap siguro kami.
Dagta ni Irene? Ni Irene? Hala, nasaan na yon? Ano sa man? Subli man. Balikan naman ni Irene. Basta tanungin mo si Irene. Basta Irene, hanapin mo. Pukawam Irene. Basta Irene, hanapin mo. Gunang yung apelyido. Sabi ni Sir Jun, lalabas yun. Parang Diyosa ng ano, karagatan. Basta hanapin mo si Irene. Oh, be careful. Saan na si Irene? Ano na, nawawala na? Naligaw? Ni Irene. Ala! Diyos ko! Naghihintay ng ano. Where are you? Irene! Ay, Diyos ko! Hinihintay mo sila? Kala namin nawala ka na. <laughs> Nag-aantay ka rin dito. Oh, let's go. Kung ganun doon kayo sa akin, doon ang tambayan.
Ako yung nag-aantay sa kanila. Kanina pa ako dito.
Ay, kung ganun punta kayo sa akin, doon na lang kayo magkita-kita.
Bakit hindi kayo nagpunta sa akin? Ako ay nag-aantay sa inyo.
Oh, yan.
Kanina pa ako nag-aantay sa kanila diha dyan ah, kasi ano.
Oo, nag-sermon na si Mother Irene. <laughs> Okay, let's go. Hatid ko na lang kayo doon kina ano, Totoy. Nasa taas daw ang ano.
Nasaan si Marjorie?
Nandoon na rin. Sige, lakad na.
Kasi mamaya pa ako uuwi.
Ha? Maya ka pa?
Oo, mamaya pa kasi ano naman kami, 5. Yan, umuulan. Akala ko wala kayong payong.
Meron kang
Ba't doon tumambay si Totoy?
Ha?
Oh, eh, be careful dito kayo, dito, dito, dito. Sa gilid lang, girl. Diyos ko.
Nag-aantay din ako. Ito talagang
Diyos ko, aloka-loka yan.
ako nag-aantay ako sa kanila.
Naghintay sa taas.
Tagal, bilisan mo.
Kasi nag-aantay ako sa kanila.
<laughs>
Ako nag-aantay sa kanila.
Sino ang antayin mo?
Oh, punta ako doon mamaya.
Diba?
Masay pa nga kami, ma'am.
Ha? Si Mang Toy, dumating na?
Wala pa sila, malayo pa sila.
Where?
Maaga din ang dumating.
Okay, pwede. Punta tayo doon mamaya.
Di ano mo, parang pagtaklo mo sa katawan mo.
Uy, yung bag mo, mabasa. Ibig, ilagay mo sa loob.
Ibigay mo sa loob ng bag mo.
Mabasa ang gamit mo. Akin na, akin na, akin na.
Ibigay mo kay Erna.
Huwag kang maghawak ng kung ano-ano, mahulog ka, girl. Sa iyong beauty mo. Mr.
Kailangan.
Luitoy. Oh. Excuse. Oh, pakikuha ang gamit ni Irene.
Ako nag-aantay sa kanila. Kanina pa ako doon kasi ano, ako mas matanda sa kanila.
Okay na. Yung, dapat igam na. Yung bottle. Huwag kang maghawak ng kung ano, kung mabasa, bayaan mo mabasa ka na.
Kami, sir.
Okay, bye. See you there. Okay. Oh, be careful. I love you today.